Mga kabarangay, isa po sa mga priority bills sa Senate ni Senator Bong Go at Senator Miguel Zubiri ay tungkol po sa Magna Carta for Barangay Act. At dito po, napansin ko lang na ang mga nandun, ang mga kabilang sa mga mabibigyan ng benepisyo ay itong mga punong barangay, siyempre, kagawad, secretary ng barangay, treasurer ng barangay, at ang tanod ang nabanggit lang po doon. Eh, hindi kasali yung ibang barangay officials. At sa konteksto po nitong channel na ito, wala din ang Lupon Tagapamayapa. Ano ba yan? Samahan nyo nga po ako dito sa discussions na ito at atin pong pag-usapan ang bagay na ito. Magandang araw, mga kabarangay, kumusta na po kayo? Muli, ako po si Jeffrey. Welcome kayo dito sa Katarungang Pambarangay Channel. Sa video pong ito, pag-usapan natin ang isa sa mga mainit na isinusulong ngayon sa Senado, ang panukalang Magna Carta for Barangay Act na inihain ni Senator Bong Go at Senator Migz Zubiri. Pero teka muna, mga kabarangay, sa ilalim ng panukalang ito, tanging ang mga punong barangay, kagaya po ng nabanggit ko kanina sa introduction, kagawad, treasurer, secretary, at mga barangay tanod lamang ang makikinabang sa mga benepisyong financial. Ngayon, ang tanong ko po, ang tanong ng Katarungang Pambarangay Channel community, paano naman ang mga miyembro ng Lupon Tagapamayapa? Kapaki-pakinabang din po kami, sila ang mga lupon sa ating barangay nationwide. At mahalaga ang papel ng lupon sa pagpapanatili ng kapayapaan sa komunidad. Mga kabarangay, ngayon pong darating na 20th Congress, kabilang sa mga priority bills ng Senado ay ang Magna Carta for Barangay Act. Layunin nitong kilalanin ang mahalagang papel ng mga opisyal ng barangay sa lokal na pamahalaan.
sa pamamagitan ng pagbibigay ng sweldo, benepisyo at seguridad sa trabaho. Kasama din po dito, mga kabarangay, ang monthly salary o honoraria para sa mga punong barangay at kagawad, barangay secretary, barangay treasurer, at sa tanod honorarium. Merong insurance, may PhilHealth, GSIS, at retirement benefits. Access sa scholarship grant para sa kanilang mga anak. Preferential access sa livelihood programs ng ating gobyerno. Ngunit mga kabarangay, ayon po sa panukalang ito, ang mga benepisyo ay nakalaan lamang sa mga elected, appointed officials. Ibig sabihin, hindi kasama ang mga miyembro ng Lupon Tagapamayapa. Unfortunately. Mga kabarangay, matagal ko na pong sinasabi na alam nating lahat kung gaano kahalaga ang Lupon Tagapamayapa. Sila ang tagapamagitan sa mga away pamilya, sigalot sa lupa, utang at iba pang suliraning pamayanan na kung hindi dahil sa mga miyembro ng Lupon Tagapamayapa, baka nasa korte na ang lahat ng mga kaguluhan sa barangay. Mga kabarangay, karamihan po sa ating mga lupon ay libre nilang ginagampanan ang tungkulin. Madalas, wala pang pamasahe papuntang barangay, dadalo sa hearing, walang merienda, walang pagkain, o kahit simpleng token. Madami na po ako nakausap ng mga lupon sa iba't ibang barangay ay talagang ni singko wala po silang natatanggap. Pero ito pong mga lupon natin ang dahilan kung bakit hindi nabubulunan ang korte. Dahil sa kanila, dito po sa mga lupon, natutuldukan ang gulo bago pa ito lumala, mga kabarangay. Ganyan po kahalaga ang role ng mga lupon tagapamayapa sa ating barangay. At last year, sabi po ni DILG Secretary Jonvic Remulla, sinabi niya ito, kung di ako nagkakamali, somewhere in Visayas. Nasabi niya, for every case na nase-settle ng Lupon, 10,000 pesos ang natitipid ng ating pamahalaan. Imagine nyo, mga kabarangay, sa dami ng mga kaso sa barangay na inaayos ng mga Lupon Tagapamayapa, imagine gaano karaming pera ang natitipid ng ating pamahalaan. Grabe po. Kaya ang tanong ng ibang lupon, wala ba kaming karapatan makinabang sa Magna Carta for Barangay? Ito po, mga kabarangay, ayon po sa Local Government Code of 1991, ang Lupon Tagapamayapa ay isang mahalagang mekanismo para sa katarungang pambarangay. Ang kanilang trabaho, ang trabaho po namin ay hindi biro. Ito ay conflict resolution. Kung may gulo, nandun po ang lupon. Sa conciliation, arbitration, sa antas ng barangays o sa antas ng komunidad. Alam niyo po, ang isang mahusay na lupon ay nakakatulong hindi lang sa barangay, kundi sa buong justice system ng Pilipinas. Ayon nga po sa Supreme Court, malaking tulong ang katarungang pambarangay sa pag-decongest ng atin pong mga local courts. Kaya po kung ang mga barangay tanod ay binibigyan ng honorarium para sa seguridad, bakit hindi ang lupon na siyang katuwang sa pagpapanatili ng kaayusan at katahimikan sa barangay? Sa panukalang batas po nitong si Senator Bong, Senator Migz, nararapat lamang na maipasok ang probisyon para sa mga miyembro ng lupon. At para sa akin po personally, doon na din sa ibang kawani ng barangay na hindi nabanggit sa Magna Carta. Kahit man lang honorarium ang maibigay po doon sa ibang mga lupon. Dito po sa aming barangay, walang problema dahil kami po ay regular na nakakatanggap ng honorarium. E paano yung ibang barangay? Yung honorarium po, mga kabarangay, makakatulong ito sa transportation allowance o sa regular training support o do sa pangmerienda man lang ng mga lupon, makainom man lang ng malamig after ng hearing dahil very stressful po ang makinig sa away ng ating mga kabarangay. Ano po, yung makainom man lang kahit malamig na tubig, ay well, soft drinks o juice kaya, ano po.
At sa ganitong paraan, mabibigyan natin ang mga lupon sila ng sapat na insentibo at pagkilala. Hindi lang sana puro obligasyon ang lupon, kundi may kaakibat din po sana na benepisyo. Mga kabarangay, isa na po ako sa nagsasabi na panahon na para po magsalita ang mga miyembro ng Lupon Tagapamayapa. Kung kayo po ay sang-ayon na dapat kasama ang Lupon Tagapamayapa sa Magna Carta for Barangay. Kaya po tayong mga lupon, iparinig natin sa kanila ang ating mga tinig. Madami po tayong mga lupon, alam ko po yan dahil mayroon pong mahigit na 42,000 barangays sa buong Pilipinas. Kung ang mga lupon po ay magsasama-sama, maririnig ang malakas na boses, maaari po tayong makabilang dito sa Magna Carta for Barangay Act na isinusulong na ito. So ano po ang ating pwedeng gawin ng mga lupon? Maaari tayong gumawa ng sulat o resolusyon mula sa barangay o LGU na humiling na maisama ang lupon sa panukalang batas. Magsama-sama na po tayo, mga kalupon. Ulitin ko po, hindi biro ang trabaho ng Lupon Tagapamayapa sa katahimikan sa barangay. Nandyan po ang ating mga lupon sa likod nito. Tahimik na nagtatrabaho, walang reklamo. Pero napakalaki ng ambag ng mga lupon sa ating barangay. Kaya po sana mapansin din ng ating mga mambabatas dahil ang tunay na kapayapaan hindi lang sa baril at tanod, kundi sa dialogo, pagkakasundo, at katarungan. At yan po, mga kabarangay, ang mga nabanggit ko, ginagawa yan ng lupon eh. Ayan, mga kabarangay, marami pong salamat. Shinare ko lang ito dahil napansin ko, eh, hindi tayo kasama, mga kalupon. Okay? Kung nagustuhan niyo po, mga kabarangay, mga kalupon, ang video ito, maaari niyo pong i-like, i-share sa ating mga kapwa lupon, at para doon sa mga hindi pa nakaka-subscribe, maaari po kayo mag-subscribe dito sa Katarungang Pambarangay Channel. Dahil lagi po ako nag-upload ngayon dito sa channel na ito ng mga bagay-bagay tungkol sa Katarungang Pambarangay, sa Lupon Tagapamayapa at iba pa na related sa Katarungang Pambarangay. Okay? Muli, ako po si Jeffrey at nagpapasalamat sa inyong lahat.